Hi, hello mga lalabs. Kain tayo ng halo-halo. Sobrang init ng panahon ngayon. Grabe. Mga lalabs, alam ninyo, hindi talaga tayo makatipid ng kuryente. Sobrang init ng panahon ngayon. Ipapakita ko sa inyo kung anong gamit namin dito sa kwarto. Yan yung gamit namin dito. Air cooler, kaya marami kaming naka-stock na tubig dahil panlagay dyan. Yan, isang bentilador. Meron pa kami doon sa taas ng bentilador. Ayan mga lalabs. Pero hindi kaya sa sobrang init. Talagang nahihirapan ako pag dito ako sa kwarto. Ginawa ni Habi mga lalabs, ayan, nagpakabit siya ng portable aircon. Yan lang ang ginamit namin dito. Pero kahit papano malamig na pag halimbawa binuksan mo ito at saka yung air cooler, malamig na yung kwarto. Hindi na kami nagpakabit ng aircon dahil doon sa kabila eh, may aircon na.